Kuya, pumunta na si Cute.
Ay, hindi pa. Hindi pa nahingi mo yung tubig.
Ha? <laughs> Kaya nga, inagaan ko nga punta dito.
Eh, nakita mo, ang aga pa. Di ba? Oh.
<laughs> Maangas di.
Ano ba?
Eh.
Ba't may dala kang dede?
Alin na to?
Oo, may baby ka ba?
<laughs> Oo, meron.
Sino?
At sa kubot, tulog. <laughs>
Kagandaan nito, Idol Ma.
Ah.
Hindi iiyak yun.
Eh, hindi iyak ngayon yan.
Eh, di ba ang bata? Pag naiyak, pinadedede. Pag pinadede natin, hindi iyak yun.
So mga idol, good morning sa atin lahat, boy! <laughs> Maaga na naman ako nagising ngayon. Kasi, syempre, pag gantong maaga, boy, <laughs> si Cute tulog na naman sa kubo sigurado. <laughs> Eh, di ba, alam nyo naman na pag si Cute, inabot ako ng tulog sa kubo, <laughs> sigurado iyak na naman yun. <laughs> Eh ngayon, ang gagawin ko naman, hindi ko naman siya paiiyakin. <laughs> Pahihimbingin natin yung tulog. <laughs> Alam niyo ba kung bakit ko nasabing pahihimbingin natin yung tulog, boy? <laughs> Kasi bumili ako nito. <laughs> Eh di ba, yung mga baby, pag pinagamit mo to, <laughs> kahit iyak lang iyak yun, di ba, titigil sa iyak yun. <laughs> Ewan ko na lang kay Cute kung ano mangyayari pag pinasubo natin to. <laughs> Ewan ko kung umiyak pa rin si Cute dito, ha. Pampatahan na to. <laughs> Ayan o. Na, dapat si Cute ang himbing ng tulog na. <laughs> Na, tatanggalin muna natin to. Saka eto. Eh di wala na sa gabal. Tapos, lalagyan natin ng gata. <laughs> Para talagang tulog na tulog, boy. <laughs> Ah, lalagyan natin ng gatas. Para talagang masarap ang tulog. Para hindi naman umiyak ngayon, boy. Lagi kasi iyak eh. <laughs> Lalagyan natin ng tubig na mainit, boy. Yan. Aalog-alugin lang natin yan para matuloy yung mga gatas. Yeah, pwede na to, boy. Pwede na to. <laughs> Tingnan natin, reaction ni Cute. Kung iiyak ba o lalong hihimbing ang tulog. <laughs> Tama-tama ako, katatapos lang ng ulan, boy. <laughs> Sigurado itulog pa to si Cute. <laughs> Matrip na naman dito. <laughs> Dede, dede. Sana wala pa. Ano yan? Morning.
Idol morning.
Ah, good morning.
Nagpapaitim eh.
Ha?
Maputi na buhok.
Opo. <laughs> Kuya, pumunta na si Cute.
Ay, hindi pa.
Di pa, di pa nahingi. Ha?
Hindi pa nahingi mo yung tubig.
<laughs> Kaya nga, inagaan ko nga punta dito.
Eh, nakita mo, ang aga pa. Di ba? Oh.
<laughs>
Maangas na kasi yun.
Opo. Punta ko lang, kuya.
Kasi ano na.
<laughs> Maangas di.
Ano ba?
Eh.
Ba't may dala kang dede?
Ha?
May baby ka ba?
Alin na to?
Oo, may baby ka ba?
<laughs> Oo, meron.
Sino?
At sa kubot, tulog.
Tara, Idol Mac.
Ano?
Padedede na natin.
Oh, di, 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 tara, tara. Ikaw na kaya magpadede ka.
Ha?
Ikaw na.
Ako na.
Abo. Abo.
Ang kagandaan nito, Idol Mac.
Ah.
Hindi iiyak yun.
Eh, hindi iyak ngayon yan.
Eh, pinadede natin. Eh, di ba ang bata? Pag naiyak, pinadedede.
Oo nga.
Yo, sigurado. Pag pinadede natin, hindi iyak yun.
Huwag ka maingay, baka marinig tayo. Masarap na gising ngayon, Nana.
Kasi kaganda ang paggatas.
Opo, opo.
Sarap nga ng tulog, Idol Mac.
Ayun nga, tulog niya. <laughs> Ang aga pa kasi. <laughs> Battery na naman to. Na. Ang sarap na tulog. Ano?
Oh, sarap ng tulog.
Hmm.
Sarap ng tulog.
Oh, wala nga nga na naman. Ano yan? <laughs> Dahan-dahan lang. Madede mo na. Ang sarap ng gising niyan. Ano?
Kayo pa!
Ano, bad trip pa rin!
Idol Mac, pinadede natin ba tumiyak pa?
Oo nga, iyak ka pa rin! Pinadede ka na nga!
Ginawa niyo pa akong baby!
Wala, wala pinadede na eh! Iyak pa na habol!